Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayon ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng dagdag kaalamang video patungkol sa mga bagay na dapat mong dalhin sa unang araw ng paglipat po ninyo sa inyong bagong bahay. Ang araw ng paglipat sa bagong bahay ay isa sa pinakamahalagang sandali sa buhay ng isang pamilya. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagdadala ng mga gamit mula sa lumang tahanan patungo sa bago, kundi isang bagong simula na puno ng pag-asa, kasabikan at mga pangarap. Ngunit bago ang paglipat o pagpasok sa bago nating mga bahay, karamihan sa atin ay ginagawa ang mga nakaugalian at mga pamahiin, lalo na ang mga bagay na una at dapat na dalhin sa unang araw ng paglipat upang maging mas masagana ang buhay natin sa lilipatang bahay. Kaya bago mo buksan ang inyong bagong bahay, maaari mong dalhin ang mga bagay na ito ayon sa pananaw at sa iyong paniniwala upang makamit ang isang masaya, matiwasay at masaganang tahanan para sa iyong pamilya. Kaya panoorin niyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon tayong matutunan sa paksa natin ngayong araw. Bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang at nakadepende na po sa inyo kung maniniwala o gagawin po ninyo ang mga bagay na ito dahil nasa atin din naman ang pagpapasya. At kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maaari nyo lamang pong skip ang video na ito. At kapag bago pa lamang po kayo sa ating channel, huwag po sana ninyong kalimutan ay like, share at subscribe ito at pakiclick na rin po ng notification bell upang palagi po kayong updated sa ating mga latest gabay at pampaswerte at karagdagang kaalamang videos. Ayon sa Feng Shui, may ilang bagay na pinaniniwalaang dapat dalhin sa unang araw ng paglipat sa bagong bahay upang makaakit ng swerte, kasaganaan at positibong enerhiya. So meron po tayong iilan dito na mga bagay na dapat nating dalhin sa ating lilipatang bahay. Unang-una po ay ang bigas. Ang bigas po ay sumisimbolo po ng kasaganaan. Magdala lamang po kayo ng isang bag ng bigas o kahit isang palayok or isang mangkok po na may lamang bigas bilang tanda po ng hindi pagkukulang sa pagkain at kasaganaan sa kabuhayan. Yan po ang ating bigas. Pangalawa po ay ang asin. Asin at saka yung ating asukal. Para po ito sa proteksyon at sa matamis na pamumuhay. Ang asin po ay ginagamit upang itaboy ang malas at negatibong enerhiya sa bagong tahanan, habang ang asukal naman po ay sumisimbolo ng matamis at masayang pamumuhay para sa buong pamilya.
Itong mga bagay na pong ito ay maaari nyo po siyang ilagay sa garapon. Ganito pong garapon pero maganda yung mas malaki-laking garapon po at saka kailangan meron po siyang gold. Ganitong kulay po na takip. Ayan. At saka meron din po tayong bulak dito. Ang bulak po ay sumisimbolo ng para sa mas magaan na buhay sa bagong lilipatang bahay natin. Huwag na huwag po kayong mawawala ng bulak. At saka meron din po tayong tubig dito para sa daloy po ng swerte. Magdala lamang po kayo ng kahit isang pitsel o isang bote po ng tubig dahil ito po ay simbolo ng patuloy na pagdaloy ng biyaya at swerte sa bagong bahay. At pang-apat po ay ang mga barya o pera para sa pag-akit ng kayamanan. Magdala lamang po kayo ng pulang ampaw, ayan, o red envelope po na mayroon pong laman na pera o mga barya na mayroon pong 8 at saka 0, maaaring 80, 888, 8,000, 8,888, basta meron po siyang 8 at saka 0. Dahil ang 8 po ay sumisimbolo po ng infinite wealth. Ayan, meron na po tayo dito sa loob, tsaka barya. At panglima po ay mga prutas para sa kalusugan at kasaganaan. Sa mga prutas naman po, maaari po kayong magdala ng pinya dahil ito po ang pinya po ay sumisimbolo po ng pagdating ng swerte. Maaari din po kayong magdala ng kahel or dalanghita dahil ito po ay pampaakit ng kasaganaan at positibo pong enerhiya. At saka ubas po para sa patuloy na kasaganaan at kaswertehan sa pera. O kahit anong prutas po basta kulay dilaw at saka mabilog, pwedeng pwede. At pang-anim naman po ay kandila at saka ilaw para sa liwanag at proteksyon. Magdala po kayo ng puting kandila o ilawan ang lahat ng kwarto sa unang gabi upang palayasin ang negatibong enerhiya at madilim na puwersa. At iaadyang ipasok ang swerte at kasiglahan sa inyong bagong bahay. Maaari din po kayong magdala ng walis at saka basahan dahil ito po ay para sa paglilinis ng lumang enerhiya. Dahil pinaniniwalaan po na hindi dapat magdala ng lumang walis mula sa dating bahay, dapat po ay bago dahil maaari itong magdala ng malas. Mas mainam po na magdala kayo ng bagong walis at saka bagong basahan para sa bagong simula at malinis na enerhiya. Panghuli, huwag po nating kalimutan magdala ng relihiyosong mga bagay. Ang pagdadala po ng krus, Biblia o mga rebulto ng santo ay sumisimbolo ng proteksyon at biyaya para sa buong pamilya. Ayan, meron po tayong Santo Niño dito at saka meron po tayong krus.
Huwag po ninyong kalimutan dalhin ang Panginoon sa bagong bahay po ninyo. Huwag nating kalimutan na dalhin ang Panginoon sa bago nating lilipatang bahay upang mas masagana ang ating pamumuhay dahil sa gabay ng Poong Maykapal. Sa pagsisimula ng bagong tahanan, mahalaga rin ang positibong pananaw, pagkakaisa ng pamilya at sipag sa buhay upang tunay na makamit ang kasaganaan at kasiyahan. Paalala lamang po, ito ay base lamang sa mga nakaugalian, pamahiin at paniniwala na ginagawa ng karamihan at noon pa. Nakadepende na po sa atin kung maniniwala tayo o gagawin natin ang mga simpleng bagay na ito o hindi. Wala rin namang mawawala kung susubukan. Nawa ay mas patibayin pa natin ang ating pananalig sa Poong Maykapal at huwag iasa lahat sa mga bagay na ito ang ating kapalaran. Kilos at tiyaga upang tayo'y sasagana. God bless po sa ating lahat at nawa po ay maging matiwasay ang bagong yugto ng ating buhay.